Ayan, ang planters. Ayan. Ayan, good morning, good morning mga katrabaho. Magandang magandang umaga po sa inyo. Ayan, pupunta po tayo ng ating taniman ng palay mais ngayon sa bukid, no? Papatanim po tayo ng mais ito, mga katrabaho. Itatanim natin mais ngayon yung Syngenta 6130. Bawat isang binhi po ay nagkakahalaga ng 6,000 mga katrabaho, isang bag. Siguro mga nasa 7 kilos lang po yon mga katrabaho. Ayan, papakita natin. Ito po yung ating binhi mga katrabaho. Bali nasa ano po yan? Itong bag mga katrabaho. Ay ano, bali ito. Magandang magandang umaga mga katrabaho. Nandito na tayo sa ano, taniman nating mais, ma. Ayan, medyo ano po yung lupa, medyo tuyo, no? Sana maganda niyan ay uulan para mas maganda yung kinalabasan ng ating ano, tubo ng mais mga katrabaho. Ayan, bali yung ipapatanim natin dito nasa 3 hectares siya mga katrabaho. Ayan, bali ano yan, ang pinagtatanim po nila ay ano, planters. O yung tinatawag na ano, ang traktora, no? Yung Kubota. Meron na siyang kasamang ano, may binhiron tsaka abono na may kasamang ano na pataba yung ating pagtatanim. Dahil ano, medyo ano yung lupa natin, matuyo. Baka hindi tutubo yung ating ano, mais mga katrabaho. Ito na.
Ayan, ang planters. Ayan mga katrabaho. Halos nangangalahati na ho dito mga katrabaho. Maya maya siguro ay matatapos na to. Siguro mga alas 9 tapos na tayo dito sa isang ano na to mga katrabaho. Dito sa kabila. Ayan, ang oras ho natin ay 8:41. Ayan. Ayan, shoutout po pala kay Myra Timbol, no? Taga Barangay Gatchawin. At salamat dahil ayun, siguro nanonood siya sa atin kaya kilala niya si Katrabaho sa pangalang Katrabaho, no? Eto bali, ano ba si Myra Timbol?
Tita po, tita.
Ah, tita, ayun, tita daw niya si Myra. Ayan, kay Ma'am Myra Timbol po, mga katrabaho, shoutout po uli.
Pwede pa shoutout, sir.
Okay, sige, shoutout mo.
Pa-shoutout po kay Pasita Velasquez.
Ayun, may mga katrabaho, shoutout doon. At shoutout din sa ating nagda-drive dito sa planters na si, ano ba pangalan niya, no?
Apundel.
Apundel Timbol din to, no? Timbol, si Mang Del Timbol, mga katrabaho yan, no? Napakaayos nung kanyang pagtatanim, mga katrabaho, ng ating tinatanim na mais. Yan. Ang tinanim natin na mais ay yung binhi po natin ay <clears throat> 6130. Ang presyo po niyan ay nasa ano na, nasa 6,000 na, no? Kaya kailangan eh <clears throat> mapatubo natin dito sa medyo tuyo itong ating lupa. Ewan natin kung anong mangyayari niyan pag ano. Baka siguro kung kakayanin eh magpapatubig tayo ng isang beses. Dito mapadaanan natin para medyo magkakasurvive po tayo ng kaunti sa ating bagong tanim na mais po ngayon mga katrabaho, no? Baka walang tutubo. Eh, kasi sabi nila yung mga ibang binhi po, yung ano, wag niyo na munang subukan yung Advanta 999. Sabi nila marami daw nagkulit, kaya pinayuhan po tayo ng magpa-planters natin. Ang in-order ko dati ay Advanta. Kaso nung sinabihan niya ako, tinawagan niya ako, sabi niya sa akin, wag mo nang itanim yung Advanta dahil dito sa atin, dito sa Gatchawin, maraming nagtanim ng Advanta 999. Marami daw na hindi tumubo, halos kalahati. Ngayon ay magbaano sila. Magtatanim sila uli kung yung tinatawag nilang balasa, no, mga katrabaho. Kumbaga sa baraha ay babalasahin uli para sila ay ano, tumama uli mga katrabaho, no?
Ano, ganito po yung kanyang paraan na pagtatanim. Sa iba ho kasi hindi nila inaatrasan yung ginagawa nila. Hanggang doon lang sila tapos eh, binabalik-balikan nila. Nakapagluto na ba sila ran?
Luluto na po.
Na?
Luluto na po.
Ah, hindi pa na ano? Sige.
Ito mira na, baik kan pula lapotar eh.
Oh, kain na tayo. Yan oh.
Meron, na problema.
Buat tayo mumurang yan eh. Ikot tanong ko.
Na.
Ikot tanong mumuran.
Ay ba? Ah, talagang
Magpasikan niya pang luba.
Pero taga-taga tinubulan mo datang kini.
Papalakas pa ng loob. Ha?
Datang tinubulan tangah dangil tumubulan jok-jok muran.
Malaki. Tinubula.
Ano laring?
Tinubula. Oh, tinubula.
Datang kini. Kaya ka na kaya.
Ya tinubula, tumubula naman.
Oh, sige, kain na tayo, you know.
Ang barela tumubo.